Ano nakain mo at magandang ayos ang buhok nyo ngayon?
Puging-pogi ba, Apo? <laughs> Umakyat kasi ako ng ligaw kagabi. Nagpasama ako kay kumpare.
Hindi naman ba mahigpit ang tatay at wala nang hawak na shotgun, Lolo?
Wala na, Apo. Safe na safe na ang buhay ko. <laughs> Si kumpare nga eh, busog na busog sa katakawan niya.
Kapal naman ng mukha niyo, Lolo. Doon pa kayo nakikain.
Tamang-tama kasi pagdating namin, Apo, kumakain sila. Miswa ang ulam.
Masarap pa naman higupin ng miswa, Lolo.
Nung niyaya nga kami, nawalan ako ng gana kumain. Yung lola niya kasi panay ubo at dura ng dura ng plema sa arenola.
Grabe naman, Lolo. Baka kasi may sakit ang lola niya.
Halos nangangalahati na nga yung arenola sa kakadura niya ng plema.
Hindi pala kayo nakadiskarte ng mabuti, Lolo.
Nag-usap lang kami at may kunting lampungan, Apo. Tapos doon na kami pinatulog dahil malalim na ang gabi.
Wala man lang kababalaghan na nangyari.
Wala, Apo eh. Gutom na gutom kasi ako kaya naghina tuhod ko. Inantay ko nga silang makatulog para sumalisi sa kusina.
Dapat kasi, Lo, kumain ka bago pumunta sa bahay nila.
Nung tulog na sila, hinihinay ako sumalisi sa kusina para kainin yung natirang miswa. Nanginginig na kasi ako sa gutom eh.
Para ka palang pusa, Lolo.
Tulog na sila at patay ang ilaw, umatake na ako sa kusina, nilantakan ko agad yung natirang miswa. Ubos sa sarap.
Daig mo pang akyat bahay, Lo, ah.
Kinaumagahan, sinabi ko kay kumpare na inubos ko yung natirang miswa. Nagulat ako kasi sabi niya wala naman daw natira kagabi.
Tama ang kutob ko sa sinabi mo, Lolo.
Nagka-trauma nga ako, Apo. Nung nagising ang lola niya, sigaw ng sigaw at sabi, bakit wala na daw laman yung arenola niya?